Private First Class Ian Paquet, isang Scout Ranger, ang pinakabatang sundalo na pinarangalan ng Medal of Valor. Isinilang si Ian Paquet noong ikalabing anim ng Marso taong isang libo siyam na raan siyam na put dalawa sa lungsod ng Pagadian, Zamboanga del Sur. Bata pa lamang siya ay gusto na talaga niyang maging sundalo, ngunit tutol ang kanyang ina dahil para sa kanyang ina, napakadelikado ang pagiging sundalo para sa anak. Ngunit pinagpatuloy niya ang kanyang pangarap, nag-aral siya ng mabuti at kumuha ng kursong criminology. At nang narating niya ang ikalawang taon sa kolehiyo, huminto siya sa kanyang pag-aaral dahil sa kahirapan hanggang naisipan niyang lumuwas ng Maynila upang pumasok bilang isang sundalo. Sa kabutihang palad, siya ay nakapasok sa Scout Ranger noong taong dalawang libo sampu at itinalaga sa third Scout Ranger Company sa first Scout Ranger Regiment at doon siya ay tinalaga bilang isang automatic rifleman. Noong ikasyam ng Setyembre taong dalawang libo labing tatlo, pinasok ng mga Moro National Liberation Front o M N L F ang City Hall ng lungsod ng Zamboanga upang doon nila iwagayway ang kanilang bandila at iproklama ang Bangsamoro Republic. Ito ang naging simula ng Zamboanga City Crisis na pinamumunuan ang nasabing pag-atake nila Ustad Javier Malik at Kaid Ahibon na patuloy pa rin nilang kinilala si Nur Misuari bilang isang chairman ng M N L F. Dahil dito, inatasan ng gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni President Benigno Aquino the third na dakipin at pigilan ang mga M N L F sa nasabing lugar, kung saan isa sa mga sundalo na naatasan ay ang grupo ni Private First Class Ian Paquet. Ikalabing tatlo ng Setyembre sa nasabing taon, sa pagsabak nila sa gyera ay nakatamo ito ng sugat sa mukha matapos matamaan ng shrapnel, kaya siya ay dinala sa ospital upang gamutin ang kanyang sugat na natamo. Dahil sa nagkulang ang sundalo at nangangailangan uli ng automatic rifleman upang matalo nila ang M N L F, kaya ang commander ni Private Paquet ay pumunta sa ospital upang maghanap ng karagdagang sundalo na hindi nagtamo ng malubhang sugat na pwedeng humawak ng automatic rifle. Dahil sa nakita ni Private Paquet na walang ibang sundalong may kakayahang humawak sa nasabing baril dahil mas malubha ang tama nila at siya lamang ang hindi gaanong nagtamo ng malubhang sugat, kaya agad siyang nagboluntaryong bumalik sa Ground Zero.
Ikadalawamput apat ng Setyembre sa nasabing taon ay labis na nahihirapan ang grupo ni Private Pocket dahil sa pinagbabaril na sila ng mga nakaposisyon na mga Moro Rebels at hindi na sila makagalaw pa. Kaya humanap ng magandang posisyon si Private Pocket at doon pinagbabaril niya ang mga Moro Rebels hanggang ang kanyang kasamahang sundalo ay nakahanap na rin ng magandang ideya at paraan upang makabawi sa mga kalaban. Buong tapang silang nakipagbakbakan sa kalaban at nakipagpalitan ng mga bala. Ngunit sa kasawiang palad, si Private Pocket ay natamaan ng bala sa leeg at iyon ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay sa gitna ng labanan. Dahil sa kabayanihang nagawa ni Private Pocket ay natalo nila ang mga Moro Rebels at hindi na ituloy nito ang kanilang mga masamang balak sa nasabing lugar. Dahil sa malaking kontribusyon upang matalo ang mga kalaban, kaya binigyan si Private Ian Pocket ng Medal of Valor. Dahil sa kanyang katapangan at kabayanihang ginawa. Namatay siya sa edad na dalawampu't isang taong gulang at siya ay tinaguriang pinakabatang sundalo na naparangalan ng Medal of Valor.